Anak, tara na kumain. Handa na pagkain.
Papunta na po. Nay, may nag-notice sa'yo. Alert ata.
Ha? Ah, alert level 1 ang Bulkan Taal.
Nay, ano po yun? Ano yung alert level 1?
Ang alert level ay isang alerto para sa mga taong bayan na may posibilidad na pumutok ang bulkan. Kaya mas maganda na habang maaga, handa na tayo. Anak, yun na nga ang sinasabi ko. Alert level 2 na ang bulkan. Kaya pala napakainit ngayon. Galing pala sa bulkan. Iba na rin ang ihip ng hangin.
Ano naman po yung alert level 2?
Ang ibig sabihin, kapag alert level 2, mas tumataas ang temperature sa bulkan. Kaya kung napapansin mo, mas umiinit ang panahon.
Ah, kaya po pala sobrang init ngayon.
Oo, kaya dapat maging ready tayo kung sakali na tumaas ang alert level sa 3 or 4.
Tinaas ng PHIVOLCS Alert Level 3 ang Bulkang Taal.
Nay, ano yung tunog na yun?
Naku, alert number 3 na ang San Nicolas. Kailangan natin mag-evacuate.